Hi mga ka-official! Welcome back sa ating vlog! Ngayong araw, may isa na naman tayong interesting topic na tiyak alam ng karamihan. Ang pusang kumakaway sa harap ng mga tindahan. Ang tanong, totoo nga bang nakakaakit ito ng customers at swerte sa negosyo? Alam nyo ba? Ang pusang ito ay tinatawag na manekineko. Galing sa salitang Hapon na ang ibig sabihin ay beckoning cat o pusang tinatawag kapapasok. Makikita mo ito sa maraming negosyo sa karinderya, grocery, salon, at kahit sa mga bangko. Pero bakit nga ba ito naging simbolo ng swerte? Una sa lahat, ayon sa paniniwala ng maraming Asian cultures, kung nakataas ang kaliwang paa ng pusa, ibig sabihin nito ay inaakit ang customer. Kung kanang paa naman ang nakataas, ang ibig ipahiwatig nito ay pera o kayamanan ang inaakit. At kapag dalawa ang paa ang nakataas ay double ang swerte. Pero ang tanong ng marami, gumagana ba talaga ito? Well, hindi naman ito magic, pero may epekto ito sa mga customer. Una, nakakabigay ng positive vibes. Pangalawa, mukhang welcoming ang store ang iyong negosyo. At pangatlo, may psychological impact para sa mga naniniwala sa swerte, mas naiengganyo silang pumasok. Kumbaga, parang sinasabi ng pusa, halika, tuloy ka, swerte ka rito. Kaya kung ikaw ay may negosyo, baka ito na ang kulang mo, isang manekineko sa cashier o sa harap ng store mo. Ikaw, naniniwala ka ba sa swerte ng pusang kumakaway? Comment mo sa baba! At syempre, huwag kalimutang i-like, share at follow para sa mas marami pang usapang pampaswerte at negosyo tips. Hanggang sa susunod na content, stay lucky mga ka-official!